Painan natin ng palaka yung ating kawil. Painan natin ng palaka. Sintado to, ano? Sa mga may takot sa palaka. Balikan natin after 1 hour. So, maraming palaka dito sa ating tawag dito ay pinag-asarulan ay palaan. Alas 9 na. Puntahan natin yung ating kawil, pandawin natin. Alas 9 ng gabi. Pandaw tayo. Easy lang naman yun. Dito lang po yan sa gilid ng ating kubo, ano? Yun yung ating kubo. Lapit lang po, lapit.
Ayan, ayan. Oh, wala, walang huli. Oh, walang pain, naubos. Oh, may kumakain talaga. Oh. Wala. May pinupot, oh. Ay, grabe. Oh. Wala. Kaya yun. Kumakain dyan. Kainan natin ulit mga kalingap. Kunin natin yung kumain. Tingin na lang tayo dito. Baka mayroon. May kumakain, ah. Ano kaya yun? Ay, nakuha tayo dito. Pero may reserva tayo doon. Wala, wala. Lumalaka muna tayo. Iba yan. Wala man daw. Palaka. Yun, huwag kang tumalon. Uy. Pahuli ka. Uy, uy. Ayun. Huli, huli. Ito yung pain natin. Pangalawang pain na natin ito. Oh. Grabe, umangat, oh. Oh. Hindi sila nagtumiglas ng tumiglas dito.
Paano kaya? Ilipat natin ang pwesto. Dito. Balikan natin ulit.
6.5 hours later.
Pagkatapos ng ulan, baha, kaya nakikiramay po tayo sa mga lumubog na naman at sa mga diyan sa probinsya ng Rizal, Antipolo. Ito naman tayo ngayon at patuloy tayo sa ating gawaing bukid. Mainit na pero okay dahil mahangin-hangin, habagat talaga mga kalingap. Ituloy natin ito yung ginagawa natin, no? At natapos tayong magtabas, maglinis dito. E ngayon naman ay ganito natin, i-garden natin, ibungkal natin itong pagitan. Ilagay natin dito sa pinaka yung may string o may tulos o bakod. At tataniman natin ulit natin ng sitaw. Pero ibubunton na natin para makaiwas konti sa baha. Tayo'y mag-garden na naman. No? Maganda man at malambot pa. Malambot pang lupa. Oh. Malambot ang lupa. Masunod na araw, tuyok na naman to. Oh, lambot. Mainam, mainam, mainam. Mainam. Mainam magbungkal ngayon. Ito, tabon-tabunan na lang natin ito sa gilid. Ah, dito pala. Para dagdag fertilizer na rin. Organic. Yan. Ayos.
Alright, nakaisa tayo. Nakaisang line. O ito. Ayos, nakaisang garden na naman tayo. Isang line po ay dalawa. Dalawang pwedeng taniman. At yan, bago yan ay ito naman. Nakadalawa tayo ngayon. Ay di okay. So na naman yung iba. Pandawin nga natin yung ating kwan dito. Kung may huli. Ay, wala. So ayan po. Baka mamayang hapon, gabi. Kasi yun pong bituka ng isda. Kinain natin yan. Pang igat. Nung nakaraang araw kasi gabi ay may sumibad kaya hindi nahuli. Ay, start tayo ulit. Sa pangalawang line. Oh, okay. Pangalawang line tayo. Lapad-lapad ko.
Stop muna ako dito. Ako po'y bibili muna ng fertilizer ng ating okra sa kasitaw, yung bagong tanim dyan. At patatabaan natin ngayon. Kailangan na ng kanyang pataba at yun, oh, nabamansot. Dahil sa super ulan. Yung pipino dito. Yan, pataba natin. Dilig. Yung okra doon sa dulo. Nakabili na tayo ng fertilizer natin. Ito. Bili tayo ng pagkain ng manok. Saka, yan, 14-14. Oh, yan. 14-14, saka urea. At ito, may bisita pala tayo. Oy, shout out bro.
Shoutout sa lahat ng ano yan, Team Kalingap.
<laughs> Ayan. So, maya maya konti. Timpla tayo ay isang lata lang. Tagal pa naman matunaw to.
Tagal.
No? Tulad ng urea.
Urea, mabilis.
Magasgas na yung kamay ko dito.
Sakto, magdilim, tapos na. Okay, so ito, kabulo tayo. Isang takal. Maganda ngayon at pasa yung tubig. Ay, pasa yung tubig. Pasa yung lupa. Dito naman tayo ngayon sa okra. Ay, di natin naubos yung di natin kung makarecover to. Grabe ang iwan, bansot. Okay. So, ayan, natapos na tayo mga kalingap na mag-abuno. Pati yung mga okra doon, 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 sa taas. Ano, ang ganda na oh. Puro okra na. Hindi na, wala na makita damo. So muli, ginabi na naman tayo. And shout out to Kalingap. Salamat, salamat Kuya Val, at na Kalingap Rab at ng buong team. Thank you very much.
Dito. Pansamantala muna naman natin puputulin ang ating video. Thank you, thank you very much ating mga sponsors, subscribers, followers, silent viewers. Thank you, thank you. God bless sa ating lahat.